Ang ating paniniwala, ang tunay na pag-ibig sa Diyos. Kasi hindi mo naman siya nakikita, hindi mo naman siya pwedeng tulungan, hindi mo siya pwedeng abutan ng isang basong kape, hindi mo siya pwedeng paglingkuran ng kamay. Para matupad mo yon, gawin mo yung pangalawang katulad ng pag-ibig sa Diyos. At yun yung pag-ibig sa kapwa, gaya ng sarili. At hindi lang sa kapwa, pati sa kaaway. Yan ang pag-ibig sa Diyos, eh, mga kapatid. Yan ang paglilingkod sa Diyos. At pwedeng sabihin, pagsamba sa Diyos yan eh. Yan ang pagsambang tunay sa Diyos. Yung pagmamahal, paglilingkod sa kapwa, pagsamba sa Diyos yan.
Yung paglalagay ng Diyos sa ating mga puso na tayo'y mag-ingatan sa isa't isa, maglingkuran sa isa't isa, at kung ano yung kulang ng iba, madugtungan ng iba, ng mayroong malinis na puso, yung malinis na kalooban, yung malinis na budhi ay napakahalaga po nun talaga. Para maitanyag natin po yung karangalan ng Diyos na sa ating pagkakapatiran, naturuan tayo. Sapagkat ang sabi po ng labing-walo ng Kawikaan, ang naaawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon at ang kaniyang mabuting gawa ay babayaran sa kanya uli.